Ang video na ito guys ay para sa mga baguhan or para sa mga nag-uumpisa pa lamang at sa mga nagbabalak maging isang content creator. Kasi karamihan talaga sa mga nag-uumpisa pa lamang guys ay palaging tumitingin sa nilalaman ng dashboard. Kung ilan na ba yung views, kung ilan na ba yung engagement, at kung ilan na ba ang followers. Yung iba naman, uh, pinoproblema, bakit daw taas baba yung kanilang views o kaya bakit nagbabawas yung kanilang views, bakit nawawala yung kanilang views. Tapos yung iba naman, maghapon na daw silang nakikipag-engage sa mga kapwa content creator nila, pero bakit namumula pa rin daw yung kanilang dashboard? Bakit mababa pa rin daw ang kanilang views? At bakit hindi pa rin tumataas ang kanilang engagement? So eto guys, hay papaliwanag ko sa inyo kung paano tumaas yung ating engagement, kung paano tumaas yung ating mga views, at kung, kung paano magkulay green ang ating dashboard. Guys, hindi talaga tataas ang views at, uh, at engagement nyo kung nagfo-focus kayo sa pakikipag-engage sa mga kapwa content creator nyo. Sa tingin nyo ba, kapag nag-e-engage ka maghapon sa kanila, dadami ba kaya ang engagement mo? Dadami ba kaya ang views mo? Hindi yun guys. Kung saan ka nag-engage, sila yung magkakaroon ng views. Sila yung magkakaroon ng engagement at hindi ikaw. Tataas lang ang views natin guys kapag sa paggawa ng content tayo nakafocus. Mag-focus sa paggawa ng content. Pero syempre, samahan mo pa rin yan ng proper engagement. Kasi kahit pa maghapon ka nag-e-engage, kung wala ka namang pinopost, syempre, wala kang engagement at wala ka ring views. Kaya ang payo ko sa inyo guys, mag-focus sa paggawa ng content. Dahil ang pag-angat ng dashboard natin ay mag-uumpisa yan sa mga content na pinopost natin, hindi sa pakikipag-engage mo. Ang pag-angat ng bahay mo, mag-uumpisa yan mismo dyan sa account mo. Kaya gumawa ng content, hindi mag-focus sa pakikipag-engage. Gumawa ng content, samahan ng proper engagement. Yun yung susi para umangat yung bahay mo.